Sino ba talaga ang pinaka malupit na naturalized player para sa Gilas? Sino ang may pinakamabigat na contribution para sa Gilas Pilipinas? Si Blatche na parang cheat code nun? Si Brownlee na never say die hero? O si Clarkson na legit NBA baller? Real talk lang tayo ngayon. Alam naman natin na matagal ng parte ng Gilas program ang mga naturalized players. Kung babalikan natin, si Marcus Douthit ang pinakaunang naturalized import na nagsuot ng Gilas jersey. Konting pahaging lang yan pero mahalaga, kasi siya ang nagbukas ng pintuan para sa sistemang ito. Ngayon, ayon sa FIBA rules, bawat national team ay pwede lang magkaroon ng isang naturalized player sa lineup. Ibig sabihin, napakalaki ng timbang ng desisyon na ito, isang slot lang ang pwedeng ilagay. Kaya dapat swak na swak sa pangangailangan ng kupunan. At dito pumapasok ang pressure mula sa Pinoy fans. Palaging tanong ng lahat, sino ba ang pinaka-swabe para sa atin? Kung titignan natin ang kasalukuyang roster ng Gilas, hindi na tayo gaanong bitin sa big man department. Nandyan si Kai Sotto, si AJ Edu, at ngayon pati si Quentin Millora Brown nakakapasa lang sa eligibility. Ang tatangkad at may depensa ang frontline natin. Dahil dito, maraming nagsasabi na mas bagay na naturalized player natin ay hindi na yung pure center, kundi yung versatile forward gaya ni Justin Brownlee. Siya kasi ay natural small forward pero pwede ring maglaro ng power forward. Ang catch lang, medyo kulang siya sa height para sa international level. Brownlee is only 6 feet 5 and ideally our naturalized player should be at least 6 feet 8 or taller para mas competitive. Pero kahit ganon, Brownlee brings something na hindi kayang sukatin ng height, chemistry, hustle at puso para sa Gilas. Kung talent lang pag-uusapan, lahat silang tatlo, Andray Blatche, Justin Brownlee at Jordan Clarkson, panalo na. Pero hindi lang naman stats at highlights ang basehan ng pagiging best naturalized player. Minsan, yung character, attitude, at kung paano sila makisama sa coaches at teammates, mas mabigat pa kesa sa raw skills. Unahin natin si Andray Blatche. Si Blatche ang unang mukha ng Gilas naturalized era na talagang nagdala ng excitement. Pero kung totoo tayo, hindi siya laging madaling i-handle. May mga araw na talagang inspired siya, dominant, unstoppable, parang NBA All-Star na napadpad sa Asia. Pero meron ding mga games na parang wala sa kondisyon, mabagal bumaba sa depensa, at minsan questionable ang disiplina.
Mismong mga coaches tulad ni Tab Baldwin, kilalang perfectionist at disiplinado, medyo nahirapan kay Blatche kasi si Tab ay type ng coach na gusto lahat may sistema, may disiplina, may commitment sa conditioning. Samantalang si Blatche, galing sa NBA, sanay na siya na superstar treatment. Kaya parang oil and water minsan yung relasyon. Hindi naman siya masamang tao, pero kung leadership at attitude ang labanan, medyo masakit siya sa ulo i-handle. Ngayon, lipat na tayo kay Justin Brownlee. Ito na siguro ang complete opposite ni Blatche. Kung si Blatche minsan may diva vibes, si Brownlee naman ay simpleng tao, mabait at sobrang coachable. Si Brownlee hindi nagre-reklamo kahit saan siya ilagay. Starter, sixth man, o kahit limited minutes. Basta para sa team, game siya. At higit sa lahat, ramdam mo yung pagmamahal niya sa Pilipinas. Hindi lang dahil naglaro siya sa Ginebra, kundi dahil consistent yung pakikitungo niya sa mga Pinoy. Nakangiti, approachable, at halos walang naririnig na reklamo mula sa teammates at coaches. Kaya ang dali-dali niyang mahalin, hindi lang ng fans, kundi pati ng coaching staff. Kaya rin nung dumating siya sa Gilas, parang walang adjustment period, automatic sakto yung vibes. Kaya nga ang San Miguel Corporation na pinamumunuan ni Alfrancis Chua bilang team manager ng parehong SMC teams at Gilas ay mas pinapaboran talaga ang mga naturalized player na humble at madaling makatrabaho. At kung tutuusin, logical din ito. Bakit ka kukuha ng star na mahirap i-manage kung meron namang player na may talento at sabay mabait pa? Isa sa mga naging option dati ay si Bennie Boatwright. Hawak na nila siya, kaya mas madali sana ang transition papunta sa Gilas system. And if you think about it, Boatwright is actually ideal, 6 feet 8 to 6 feet 9. Skillful forward, mabilis, at may leadership qualities na swak sa international play. Ang problema lang, na injury siya at simula noon halos wala nang balita kung ano na ang nangyari sa kanya. Kung hindi lang dahil sa injury, malaki sana ang chance na siya ang maging susunod na naturalized player ng Gilas. Sayang kasi minsan hindi lang talent ang basehan, kundi pati character at chemistry sa team. At sa aspeto na yon, pasado na sana si Boatwright. Tapos si Jordan Clarkson, si JC ang pinakamalapit sa Pinoy sa tatlo kasi half Filipino talaga siya. At makikita mo sa kilos niya, Pinoy din ang dating. Tahimik, hindi maere, at parang mas gusto niyang hayaan yung laro niya magsalita para sa kanya. Pero may isang malaking issue: height at posisyon. Clarkson is officially a shooting guard in the NBA. Pero sa FIBA setup ng Gilas, medyo undersized siya kung gagawin mong star focal point. Wala siyang natural na advantage sa laki sa height na 6'4 kumpara sa ibang import level guards sa international stage. Oo, elite scorer siya and can score 20 points kahit nakapikit, pero hindi siya katulad ni Blatche na may height advantage or ni Brownlee na may all-around fit. Ang good side kay Clarkson, hindi siya pabigat sa chemistry. Tahimik, oo, pero madaling pakisamahan. Hindi siya headache gaya ni Blatche at hindi rin siya masyadong demanding. The problem is, minsan kulang yung wow factor niya in terms of imposing presence sa international game. Kung pagsasamahin mo lahat, Blatche, elite talent, dominant presence, pero minsan inconsistent at sakit sa ulo i-manage. Brownlee, mabait, coachable, at perfect teammate vibes. Pero hindi siya NBA level star tulad ng dalawa. Clarkson, may Pinoy blood, tahimik at team player, pero undersized sa posisyon niya at hindi ganoon ka-impactful sa FIBA setup. Kaya dito na papasok yung mas malalim na tanong. Sino ang mas naging fit sa Gilas kung hindi lang laro ang batayan, kundi pati chemistry at long-term stability? Tingnan natin ang achievements ng tatlo. Blatche, FIBA World Cup 2014 participant. Nakapanalo sa laban kontra Senegal. 2015, FIBA Asia Cup silver medalist in China. Karamihan sa career niya sa Gilas ay qualifiers at international tours, pero malakas ang impact noong peak niya. Brownlee nagsimula sa qualifiers pero nagdala rin ng glory sa Asian Games Championship at Olympic qualifier sa Latvia. Tinalo pa nila ang host na Latvia at muntik nang makapasok sa finals ng OQT. Tinalo ang New Zealand for the first time last year. Now, they finished in 7th place at the FIBA Asia Cup 2025. Clarkson kasama sa Asian Games pero natalo sa quarterfinals versus Korea. Also part of the FIBA World Cup 2023. Kung tutuusin, lahat sila may ibibigay sa Gilas. Pero depende talaga kung anong klaseng laban ang haharapin natin. Kung kailangan mo ng raw power, si Blatche. Kung kailangan ng puso at consistency, si Brownlee. Kung kailangan ng NBA star factor, si Clarkson. Pero dito papasok ang real talk. Hindi sapat yung pangalan o star power. Sa FIBA rules kasi, isa lang ang pwede mong naturalized player. Kaya dapat yung kukunin mo ay swak na swak sa current na roster. At kung titignan natin ngayon, dahil may Kai Sotto, AJ Edu at Quentin Millora Brown sa frontline, parang mas logical na yung all-around wing na kayang mag-adjust at mag-lead, gaya ni Justin Brownlee, ang mas swak para sa atin. Kaya kung ako ang pipili sa tatlong naturalized players, Blatche, Clarkson o Brownlee, sa ngayon, mas pipiliin ko si Justin Brownlee. Bakit? Simple lang. Kasi kung titignan natin ang composition ng Gilas ngayon, solid na tayo sa big man spots. May Kai Sotto, may AJ Edu, at dagdag pa ngayon si Quentin Millora Brown na bagong approved na rin. E di ibig sabihin, hindi na natin kailangang mag-focus sa isang malaki na gaya ni Blatche. Kung guards naman, kahit masakit tanggapin, hindi rin Clarkson ang immediate na sagot. Oo, NBA level siya, malupit ang skill set at may dalang Pinoy vibes. Pero maliit siya sa posisyon niya at hindi rin ganun kadali i-fit sa sistema. Ngayon, kung titingnan natin yung kakulangan ng Gilas, isa lang ang obvious.
That 6 feet 8 wing who can be a scorer, a defender, and a glue guy on the court. At dyan pumapasok si Brownlee. Kahit 6'5 lang siya on paper, yung puso at laro niya ay parang 6'9. Nakakapuno siya ng butas, hindi demanding, tapos natural leader pa. At dagdag pa dyan, baka in the near future, maging local player na rin si Angelo Kouame. Kapag nangyari yon, the front line of Gilas will become even tougher because automatic counted as Filipino na siya. Ibig sabihin, mas maluwag ang slot para sa naturalized at mas lalong lalabas yung value ni Brownlee bilang wing forward. At sa dulo, yan ang pinakakailangan ng Gilas ngayon. Isang matatag na piraso na sasakto sa puzzle. Kung kukuha na rin lang tayo ng kapalit ng naturalized import, sana yung quality level ni Brownlee pero mas bata at mas malaki. Yung tipong 6'8 na small forward, power forward hybrid na may shooting at versatility. Imagine kung meron tayong ganyang klase ng player na nasa 25 taong gulang lang, ibig sabihin may prime years pa siya para makasama ang Gilas. Kasi si Brownlee, alam naman natin, malapit na ring mag-sunset sa national team. Kaya kung magpapalit ka, dapat yung tipong talagang game changer, hindi pa nakipbutas lang. Tatlong pangalan, tatlong kwento, tatlong estilo. Pero iisa lang ang tanong, sino ang tunay na Gilas naturalized GOAT? Ang sagot, depende sa puso mo. Depende sa kung anong klase ng laro ang mahalaga sa'yo. Depende sa kung gaano ka pinapahalagahan ang teamwork, puso, at bawat punto na ipinaglaban para sa bandila. Sa huli, lahat sila nag-iwan ng marka. Lahat sila nagbigay ng bahagi ng sarili nila para sa Pilipinas. At yun ang tunay na panalo. Hindi lang sa score, kundi sa puso ng bawat Pilipino na nanood, nag-cheer at naniwala sa Gilas. Dito sa Scouts Huddle, real talk tayo. Kung kulang pa, sasabihin natin. Kung magaling, irerespeto natin. Walang fake news, may perspektibo, hindi ilusyon. Kung trip mong ganitong usapan, like mo na to at mag-subscribe ka na rin para sa mas maraming real talk dito lang sa Scouts Huddle. Shout out to James Paulo Roman, kahit ano basta, Batang YouTuber, Virgilio Dacalos, Julian, Marian, Wilbert Pamplona, Mesca, Limasius, ESNTV.